Ano nga ba ang tinatawag na blockchain? Ang blockchain ay isang lumalagong digital ledger. Ang ledger naman ay isang listahan o libro na naglalaman mga data o impormasyon at mga transaksyon. Ano namang uri ng mga transaksyon at impormasyon? Nagsimula noong two thousand nine ang blockchain para magkaroon ng nakagamit ng digital na pera. At ang pinakaunang digital na pera ay ang Bitcoin. Kaya't ang orihinal na gamit ng blockchain ay maging listahan ng mga impormasyon at transaksyong pampinansyal. Sumunod ay naisip ng mga developer na gamitin ang blockchain para sa iba pang mga bagay tulad ng insurance, sining at logistics. At dito nabigyang buhay ang altcoins at isang Ethereum sa naunang nakapagbigay ng posibilidad na ito noong two thousand fifteen. Ang altcoins ay alternative coins at anumang perang digital na hindi Bitcoin ay tinatawag nating mga altcoin. Paano lumalago ang isang ledger? Lumalago ito sa tuwing may madaragdag na new block na naglalaman ng bagong impormasyon o transaksyon mula sa pinakahuling block ng transaksyon. Ang mga block ay nagagawa sa pamamagitan ng consensus o mekanismong tinatawag na proof of work at proof of stake. Ang mga mekanismong ito ang nagdedesisyon kung paano susuriin at sisiguruhin tama ang mga impormasyong madaragdag sa blockchain. Bakit napaka-espesyal ng blockchain? Dahil sa tatlong aspeto kung paano nagagawa ang blockchain. Una, ito ay dapat na desentralisado o decentralized. Ang impormasyon ay dapat nakaimbak sa lugar kung saan hindi ito maaaring kontrolin ng isang tao o grupo gaya ng gobyerno, bangko o malalaking kumpanya. Nagagawa ito sa pamamagitan ng pagbuo ng isang network ng mga computer na tinatawag nating nodes na siya nag-iimbak ng mga impormasyong dumaragdag sa blockchain ledger. Ang kagandahan nito ay nakakasiguro tayo na una, makikita ng lahat ang insakto at parehong impormasyon. Pangalawa, lahat ay may access sa impormasyon. Pangatlo, lahat ay makapagpapatunay na lahat ng impormasyon ay tama at walang kumpanya, bangko o gobyerno ang makapagbabago nito dahil lahat ng impormasyon ay maaaring makuha at makita kailanman na naisin ninuman. Ang pangalawang aspeto ay dapat masiguro na ang impormasyon ay nakaimbak na ligtas. Isa pang dahilan kung ba't mahalaga ang decentralization ay dahil hindi ito maaaring ma-hack gaya ng kumpanya, bangko o gobyerno. Walang pwedeng makapagbago o makapagpalit ng impormasyon at transaksyon mula sa ledger. Pwede lang magdagdag ng bagong impormasyon at transaksyon sa ledger at ito ay tinatawag na immutable property. At dahil immutable ang paraan ng pag-iimbak, lahat ng user ay sigurado na walang makapandaraya, hindi na kailangang magtiwala sa mga tao at tanging tiwala lamang sa teknolohiya. Paano nagagawang mas ligtas ang blockchain? Sa pamamagitan ng cryptography. Ito ang dahilan kung bakit ang barya sa isang blockchain ay tinatawag na cryptocurrency. Para sa ikatlong aspeto, ang sistema ay dapat scalable o nasusukat. Ibig sabihin ay dapat magamit kahit sa malayong distansya. At ito ay madali para sa blockchain dahil ito ay nakaimbak digitally. Isa pa ay dapat rin itong posibleng magamit ng mga bilyong-bilyong tao ng sabay-sabay. Ito ang tatlong paraan at mga katangian kung paanong babaguhin ng blockchain ang mundo sa dekadang ito.
Kung masisiguro ang presensya ng tatlong kritikal na aspeto, hindi na kailangan ng middlemen para sa mga bayarin at transaksyon pangnegosyo, na kadalasan na may overpricing. At dahil makapasok ka sa blockchain sa pamamagitan ng internet, lahat ay maaaring makagamit nito. Nagkakaroon ng patas na pagkakataon para sa lahat dahil sa blockchain, dahil rin sa mga libreng oportunidad at malawak na mga posibilidad. Bakit kinakailangan ng blockchain? Unang-una sa lahat, tinuruan tayo ng two thousand eight financial crisis na hindi sapat na pagkatiwalaan ng bangko. Pangalawa, ang krisis na dala ng COVID nineteen pandemic ay nagpapakita sa atin na hindi sapat ang mga polisiya ng gobyerno para iligtas ang ekonomiya dahil patuloy lang sila sa pag-imprenta ng pera na nagbubunga ng inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin. Laganap rin ang data leaks at pagbaluktot ng mga balita sa social media o Google searches na nagpapatunay lang na hindi sapat ang data protection policies para ingatan ang ating personal information. Kaya layo ng blockchain na magbunga ng tiwalang digital o digitized trust para posible tayong makasalamuha at kalakalan sa kahit saan at kanino man sa buong mundo na hindi nag-aalalang maloko o magamit sa masama ang ating impormasyon.